Wow! Aba, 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 galing ni Pan. <laughs> Lulubog na ang isda. Ganyan po ang ginagawa ni Panyo. Bali po dalawa ang binili namin. Itong isang malaking tulingan. Tapos ay bayong po ah. Wow, dami. Yan pa, malalaki. Madami po akong nagawa, isang Tupperware, mga kadilag. At ito na po yung aking mga napritong lumpia. Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay katatapos ko pong magdilig ng islab. At ako po ngayon ay papunta sa tulay, kasama ko po si Mama dahil mananagbo po kami ng isda o bibili po para po pang ulam ngayong hapon. At sana'y mayroong tulingan dahil ang cravings namin noong nakaraang araw pa ay lumpiang isda. At tulingan po ang pwedeng gawing lumpia. Kaya yun, sana po ay may tulingan sa tulay. Ayan, at bye di po si Mama. Sasama ba kayo mga bagets? Ah, ba't? <laughs> Maggagala lang ngayon, Mama. Pa, nagagala si Kali. <laughs> Yung aso nila Talambo. Papunta na po kami sa tulay. <laughs> Wow, ang mag-best friend, magkaakbay. Oh, init pa. Alas kwatro na eh. Mainit pa po ang panahon. Sinong mayor? <laughs> Hoy, huwag kayo mag-away. <laughs> Talagang ito dalawang buckets na ito ah. Yan po ang mag-best friend. Ayan, at narito na po kami sa court. Saan? Wala pa po palang dumarating na bangka. Dito kami dumiretso at napakainit doon ah. Sa may bilihan ng isda. May daan din po dito. Ay, dito nalulusot. Sisilipin ko kung may bangka nang dumating. Dito po ay may mga bangkang nakaparada. Parang wala pa nga mga kadilag. Kapag umaga ay doon sa tulay. Sa may tulay na parada ang mga bangka. Pag hapon ay dito. Diretso park na nga naman.
Bayan po yung mga bata naglalaro. Bayohon si mama. <laughs> Tang mga bagets. Wow! Mara!
Ha? Di ko ay.
Takad mo na, honey.
Ha?
Dati, hindi mo patakad dito.
Kaya ko na rin.
Dati, ito ang school mo, buhan eh. Dito rin ako nag-aral dati.
Nakakamiss maging ganito.
Iyo, nakakamiss.
Hindi bumalik ka sa dati. Saan bumalik?
Bumalik ka sa tiyan ng mama mo.
O tabi, ako naman dyan.
<laughs> Charot.
Ay, alam ko na.
Wala pa ang bangka. Tama nga si mama, wala pa. Maya-maya pa po yun. Hoy, Mara, baka malaglag ka talaga namang. Baba, galing ni Bu. Aba, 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 aba. Kaya hanggang dulo ni Bu. Dito po muna kami mga kadilag. <laughs> Ako'y nakikiduyan din dito sa duyan po. Oh.
Dito mataas. Tangga.
Habang naghihintay ng bangka ah, ng mga naglaot at ng huli po ng isda.
Marami baka na, marami hindi naglaot.
Oo nga, maraming nakaparada buhan eh. Ayun oh. Sa likod. Bye din na din po si Mama. Nag-aantay po kami dito sa may daycare ng mga bangka. Maganda nga pala dito ang paradahan ng mga bangka. <laughs> Pagka inaabot dito ng malaking tubig ay dito nilalagay.
One hour later.
Pumunta po kami dito ah, sa may
Tigil pa eh.
punduhan ng bangka. Ito wala pa rin po. Mainit pa.
Pero na tayo nagpapandar.
Hoy, Bo!
Nagpapandar kami ng
Talaga si Talambo ah. Dito tayo sa may kanlong ah. Para kita din natin kung may parating na na bangka. Ayan, wala pa rin po yung mga bangka. At naiinip ng aking mga kasama. Kami halos isang oras na dito. Ay titiningin daw po kami kay Ate Unak. Baka naman may isda din doon.
Para makauwi na.
Wala din po kala Ate Unak na isda. Kaya no choice kami kundi maghintay. Para sariwa din ang mahihintay na isda. Papunta naman kami dito sa may tulay. Para tanaw na tanaw kung may paparating na na bangka. At ang dalawang mag-best friend ay nahuhuli. Pwede na po kami sa may ibabaw. At bayon, si... Ba't pala si vlogger?
Meron pa pakuha kay Panyo.
Pan! May isda! Maya!
Gusto namin tulingan. Nagkakayak po si Panyo. May kayak pala dito, honey. Kami po ay bumaba din dito sa tulay at uh, dito na kami mag-aabang. Nakakangilo pati yung dalawang bata. Malikot si Amara ni Talambo. Tamang-tama at ano na, honey. Nahapon na. Kalawig. Hindi na mainit. Mga nag-upo na po dito.
Ba, wala kang kuwan na upuan. Ako may doon, sinilas.
May tsinelas. <laughs>
Ba, wala, wala upuan.
Habang nag-aabang ng mga paparating na bangka.
Ha? Kaya isip ay ako.
May nagkakalas po dun ah, kaya lang ngayon yata ay huli sa lambat. May maganda yung sa Namiwa. Ano mama? Oo. Meron na daw pong paparating, sabi ni mama natanaw. At ang dalawa ay nagmamaniobra na. Si vlogger at si ano.
Hintay ng ano.
Ha?
Mananagbo sila.
Oo. At di bagat sila ay nag-ohornal.
Panyo, malaki ako ni ma.
Nag-ohornal po si vlogger ng isda o nagbubuhat. Kapalit po na yun ay isda, binibigyan din sila. Bayon, may paparating na nga. Sana may huli para makabili na at makauwi. Abay, sunod-sunod pala mama, ano eh. Oo. Yun. Saan kaya sila mag uh, pa-park? Kami naman po ipapakuha na kay Pan. Go, Panyo!
Ba, yung mga binuhos ang matanda. Hindi, sa ito ang kuwa ko ba?
Oh.
Hindi ito.
Natulong na. Nasa na si Pan?
Ay, ako na na si Panyo.
Bayan ah. Ganyan po ang ginagawa nila. Panyo, tumutulong sa bangka. Kapalit na yun ay libreng isda, kaya yan ay lagi dito. Pag siya nabibigyan ng isda, ay madalas ay inuuwi po nila sa kanila at pang-ulam. Minsan na may pinapagbenta.
Huwag malaglag yan dalawa.
Lalo kapag madami, yan po yung madaming nakukuha. Papagbentahan si Panyo. <laughs> Yeah.
Yan, kinukuha na nila yung isa.
Ay, dun sa kabila. Ayun, mama. Pupwesto. Ayan, at uh, tinawag na po kami ni Panyo. Meron daw doon sa isang bangka. Sa kanyang paghuhornalan. Kaya kami lilipat. Bumalik din pala tayo dito sa kabila.
Wala pa Kuya Badong.
Ganyan po ang ginagawa ng dalawang bata.
Panyo, ay tulingan!
Masipag.
Adoy! Ito naman.
Oo. Ah, you're late. Pabaske basketball ka ta naman ay.
Panyo, kunin mo na yung tulingan.
Ayan na po si vlogger. Pa-reserve na ng tulingan, pan. Panglumpia. Yan, yan.
Yan, oo, oh, yan.
Yan po yung huli. Aba, madaming huli mamahan eh. Isang timba. Lalaki.
Sa po ang nanay, sa
Ito po ang kabady ni vlogger ah. Katukatulong. Oh, sarap ng sinigang.
Ko ng malaki. Hindi nakita ko ano. Baka isang daan ang kilo. Bigat na bigat ay. Malapit na.
Nakabitaw pa.
Hindi ko nakita ko ang isda eh. Nagmalakal siguro. Tulingan. Baka may sandaan.
Kilo.
Ha? Sidala ba yung aking isda? Sarap sana yung salmon na, oh. Ano?
Para kayo.
Wow! Aba, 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 galing ni Pan.
May sahurnan.
<laughs> Oh.
Aba.
<laughs> Oh, oh, oh!
Magaling, no?
Lulubog na ang isda. Ah. Ganyan po ang ginagawa ni Panyo.
Upan.
Wow!
Ay, pinunon.
Kunin na natin mamaya na yung tuling ang isa.
Hindi ito tulingan, ito tiyamba.
Yan, malaki.
Ay, tuloy.
Hindi!
Tulingan.
Tulingan na pa diyan.
Yung tuling alapad na.
Sakit. Tatanggal na tubig.
Oh, ay kalaki.
Abay, doon na. Baka makagalitan.
May isang kilo kaya yun?
Mahigit yan, pita.
Tumalong kayo.
Isang kilo lang.
Yan, ito, ito, ah.
Ito.
Ito, ito, ito. Yan, yan, yan.
Yung isa.
Parehas lang malaki. Sinlaki lang.
Oo nga, ako may isda pa.
Hehehehe.
Pwede ba?
Ah, may isda ka pala.
Kumuha na din po kami ng isda. Ito po, malaki. Kikiluhin. Ano? Mamaya ka pa? Oh, sige. Hoy, halina kayo. Dalawang bagets. Ayan. At si mama po'y kumuha din ng salmon. Bali po dalawang binili namin. Itong isang malaking tulingan. Tapos ay bayon po ah. Yung kuha-kuha ni mama.
Ito kikiluhin na laang.
Ano yan?
Wow, dami. Ayun pa, malalaki. Nagkikiluhan na po dito.
Magkano nga kuha mo na lahat? Ako sa'yo.
Kikiluhin ko na po yung tulingan. Ay, yun. Ilang kilo? Na. Ilan na yun, ate? Uno, otso.
Papalang na lata.
Papapalang na po namin yung isda. Ayan.
Para ako hindi na maghihirap din.
Oh. Nakay dito yung may video okay eh. <laughs> Bali, ang kabayaran po namin, kabayaran ng isda namin ni Mama ay six hundred ten. Ay, tawad na daw yung ten. Ayan, dala-dala na po ni Mama yung binili po naming isda. O, tara na mga bagets, dali. Oh. Uwi, ana. Iniwanan na po namin yung dalawa at yun ay nadilihensya pa. Ang kuya vlogger at ang kuya holding. Oo. Ayan, at pinahawakan po sa akin ni Mama yung isda. At siya may pinuntahan lang saglit. Abay, naka, saan galing iyan?
Yay!
Pinahingi yung pakwan. Ba, nakapakwan pa.
Natin doon.
Talagay mo na sa rep.
Para masarap.
Ah, pinahingi. Madaming tropa si Mama Buwan eh. Nahingi ng pakwan. Kami babalik na sa bahay. Tamang-tama din at uh, magagabi na. Ay mailuto itong salmon at saka itong tulingan.
Yan hanggang, siguro hanggang mahal na araw ba? Hindi pa.
<laughs> Oh.
Kakabili pa tayo.
Kami po'y narito na sa bahay. Nahugasan ko na po yung mga isda. Ayan. Ito po yung aking gagawing lumpiang Shanghai. Bali yan, igaganga ko po muna. Tapos sa yung ulo po ng isdang tulingan na isisigang. Ito naman po ay itatabi po muna sa ref. Bali, ulam po namin yan mamaya. Yung sinigang, tapos ay ito. Ang gagawin ko pong Shanghai. Matakpan na itong ice cream. Ah, hindi. Joke lang. <laughs> Ito isda. Ilalagay po sa ref. Igagangan ko na po yung isda. Habang nakasalang po yung isda ay nakapagbalat na rin po ako ng carrots at saka po sibuyas, bawang. Bali, yayari-yari na lang mga kadilag.
Ito na po yung isda, naahon ko na po ito at ito po yung aking hihimay-himayin at tatanggalin yung mga tinik. Tapos ko na pong himayin yung isda. At bali ito po mga kadilag ay bukas na lang namin lulutuin, hindi naabot ngayong gabi. At medyo maano pa, matagal pa ang gagawin, magbabalot pa. Ay baka kung anong oras pa makakain. Kaya po si mama ay nagsigang na din lang ng isda. Ito po yung ulo ng isda na tulingan. Ayan. Yan po ang aming ulam ngayon. Tatapos ko pong kumain at bago po ilagay pala ito sa ref ay akin ang titimplahan para bukas ay babalutin na po laang. So ito na po yung mga ingredients. Meron po ditong carrots, tapos po ay sibuyas bawang, itlog, tsaka po paminta at asin. Sisimulan ko ng timplahin. Ilalagay ko na po itong carrots. Mas gusto ko ito mga kadilag, ang lumpiang isda kumpara po sa lumpiang baboy. Lalagay ko na din po yung sibuyas bawang. At parang kapag lumpiang isda ay walang masyadong langis. Tsaka bukod doon ay healthy. Lalagyan ko na din po yan ng paminta. Lalagyan ko na din po ng asin. Pati po itlog. Akin na pong imimix. Ayan, gumamit po ako ng gloves para talagang halong-halo. Ayan mga kadilag, halong-halo na po ito. At ang nakalimutan ko ay asukal. Lagyan ko po yan ng kaunti. Konti lang. Maganda yung kamay ang pinapanghalo at para talagang mahalo yung mga sangkap.
Pagkatapos po na ito ay ilalagay ko lang ito sa Tupperware at lalagay po sa ref. At bukas na lang balutin at gabi na. Tinikman ko na din po ay ayos na po ang lasa. Nailagay ko na sa Tupperware mga kadilag. Tatakpan ko na at ilalagay na sa ref para bukas ay babalutin at ipiprito.
The next day.
Good morning po mga kadilag. Ayan, ako po ay magbabalot na ngayon ng lumpia. Ito po yung gagamitin kong pangdikit. Thank you po sa nagturo sa akin ng hack na ito. Simula na po akong magbalot ng lumpia. So first time kong itatry yung gamit ay yung uh, harina na tinunaw sa tubig. Aba ay maganda nga pala ito, madikit. Madikit nga yung ano, harina <laughs> mga kadilag, nakakatuwa. <laughs> Tapa. Tapos na po akong magbalot ng lumpia. Madami po akong nagawa, isang Tupperware mga kadilag. Magpiprito na po ako ng lumpia. Nahon ko na po yung ibang lumpiang naprito ko. At ito na po yung aking mga napritong lumpia. Bali, sakto lang po yung pinrito ko. Saka na lang ulit magprito pagkaubos na. Para crispy pa rin pag kinain. Ako po'y kakain na. Yan, mag-isa lang po ako ngayon dito sa bahay dahil may mga pinuntahan po sila. Bali, ito'y akin ng brunch. Kanina ako'y nagtinapay. Sina mama naman ay kumain bago umalis. Kain po. Mamaya na lang sina mama. Madami din naman po akong pinrito para kana mama. Mm.
Thank you, Lord. Sarap.
Meanwhile.
Kunin na din po yung pakwan. Dumating na sina mama. At kakainin na daw po ito. Galing sa rep. Buka anong hula mo?
Ha?
Mapula or maputla?
Mapula. Ay, maputla pala.
<laughs> Eh, akin mapula ha. Ibigay nung sa kahapon kay mama ha, yung kanyang tropa.
Mm-mm.
Wow! Mapula bo.
Hap. Kaya pa kang pag-iwan na pakwan.
Yes.
Kaya mo kasi gaganon tapos. Kuwan.
Ayan, at ito na po yung pakwan. Dadalhin ko na kay mama. Doon nakapwesto si mama sa may duyit. Mainit. Grabe.
Ah!
<laughs> Kasunod ko na din po yung mga bata. Bo, gusto ni Miguel. Oh.
Ba, matam mukha nga matamis na. Lahat na ito.
Mm, hindi, may kalahati pa po doon.
Hindi mo tinira yung dalawa.
Sinaran ko, may kalahati pa doon.
Wow.
Wow, merienda tayo, Mara. First bite.
Bay, matamis nga.
Sarap.
Matamis.
Tamis.
Matamis.
Mm. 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 Mamaya kumuha kayo ng Shanghai doon, ha?
Magtutulog. Ha?
Kasakasama ito kahapon pa na nagbo. Lumpia.
Mamaya na.
Mamaya ng tanghali, ah, hapon pala. Hapon na ninyo, okay? Okay ba tayo doon, Mara? Ito naman po si Talambo busy sa pagtatanggal ng buto ng pakwan. Si Mama po ay nakain na nung lumpia.
Masarap. Masarap ng lumpia.
Tanghalian ni Mama. Masarap.
Hmm.
Grabe kainit. Ang panahon. Kaya si Mama po ay nalabas at doon sa kusina namin sobrang kulong.
Ah, sabi.
Nakain din sa may duyan.